Isang malungkot na hapon, mga kabutil. Wala na. Kunti na po mga alaga ko. Ayan. Wala na. Ayan. Wala po. Ang iba po ay pinamigay ko na. Ang iba, inuulam na. Kasi po, ang kabutil nyo ay wala na ang pampakain. Ayan. Kaya, siguro magtitira na lang po ko dyan ng mga limang babae at isang lalaki. Yan. Hindi na po sila. Siguro, mga wala nang 20. Ayan. Ayan. Nakakalungkot ang aking mga kulungan. Siguro makaka-recover pa rin tayo sa pag-aalaga ng hayop. Darating ang oras, mga kabutil. Hindi lang naman ngayon. Meron pa bukas. Meron pa sa susunod na buwan. May isang taon pa. Thank you sa panonood.